Hi guys, it's me. Welcome back. So, Kanipis now. Welcome back to Kanipis World. So, ngayong araw na to, so, gagawa yung kuya ko ng <laughs> Hi! Oh, hi! Gagawa siya ng ano, anong tawag dito, lagayan ng halaman. So, ngayon mga kanipis nawong, yung mga viewers ko dyan, hi! Sobrang ganda ng mga kanipis nawong. Oh my God. So, yan mga kanipis nawong, tignan nyo. Kasi ako, ano lang, babaihan. Kasi kanipis, bawal mo obra kay Barbie beta babae. Road to babaihan na. So yung check outfit tayo ngayon. Monkey Wing yung outfit niya ngayon. Monkey Wing. Yan. Sobrang perfect. For the go talaga mga kanipis now. Sobrang ganda ng view. Oh my God. Sobrang ganda ng view. Parang ako, sobrang ganda. <laughs> Charis! So ngayong araw ito mga kanipis nawong no, it's so talaga, it's very thankful talaga kasi yung mother ko sumusuporta sa ano, kung anong gusto ko, yung mga kanipis na, di ba? Di ba? <laughs> So kung magulang nagyayaw siya, kaya nabuak na ko, no. Naglibog na siya kung saan niya paghimo. Oh, naglibog na na siya. Tingnan niya, libog na kaya na siya kung saan niya pag palubegan ang yung pang notch. <laughs> So yung mga kanipis na sobrang init talaga sa province, grabe sobra. I like doon ako sa Manila, sobrang lamig doon. Yan, sobrang bumabalik na ako sa maitim na balat. Ah. Hindi na ako masyadong maputi ang kanipis na tignan niyo. Oh my God, sobrang ganda ng view. I like the view. Yes, you do. Parang ako, ang ganda. Perfect na perfect yung view dito. Oh. Ito yung view ng bakuran namin mga kanipisag na. Meron kami mga manok doon, saka ano, doon banda, yung forest na yun sobrang malayo. Parang may mga aswang yata doon. Sobrang layo. Tignan niyo mga kanipisag na, tignan niyo yan. Sobrang daming mga punong malalaki. Tapos, dito sa province namin, maraming niyog. Tignan mo. Sobrang daming niyog mga kanipisag na. So, ayan mga kanipisag na medyo natagalan yung kapatid ko sa paggawa ng lagay ng halaman. Kasi ang dami ko na kasing halaman kanipisag na. Pero buta yung kuya guys ng ano, dagan ka siya kahoy o nang tao yung kahoy di nga sa ipiting perting daghan na kugyan ko siya mga hoy. Ano siya mga kanipis agawan. Hindi ba? Ong lantaman mo, kamo walay kahoy, pangahoy na, di siglantaw.
Sige lantaw, lakaw na.
Di mo sig uyab-uyab, kung di ka kabalo mulungag ha. Kung di ka kabalo mulungag, yung hilak pa ka, di bilagdokot, luoy kay ka, di ka mo uyab-uyab. Magminyo na ka kang edad na kag 90.
Nabenta yung edad. Di mimiyog sa'yo ha, di ka malumulungag ha. Kanipis og nawong ha. Dili mo miyog sa'yo. Si mabungkag imong lalat, miyog sa'yo. Tignan mo, mga kanipis oh. Tignan mo ang dami namin mga chicken, chikiting dito. Ang dami oh. Chicken. Ayan. Sobrang dami talaga ng chicken namin dito sa province. So ayan, mga kanipis, back tayo sa ginagawa ng kapatid ko. Sobrang natagalan talaga siya. So habang ako dito, nakatingin lang. Ayan.
Kabuti ka kutsilyo
Na, babaihan na talaga, mga kanipis. Ayan. Mga supporters, mga solar, ano, solid supporters, ayan. Yes. Na, gwapa daw siya, marag siya ang taklong. Gwapa kayo siya, mga kanipis na. Ayan.
Mga burikat sa carbon.
Ayan. Ay, mga kanipis na ako, para akong teacher dito ngayon, hindi nakapasa sa exam. Tignan niyo.
Kanito ho, kaning buhe-buhe.
Ay, mga kanipis na ako, medyo natagalan talaga siya. Kasi wala kasi kaming kompletong gamit. Ayan.
Oh my gosh.
Laban lang, mga kanipis na ako, tignan mo. Sobrang hardworking talaga yung kapatid ko. Bali, hindi ko yan totoong kapatid. Ampun yata yan or iba yung ano niya. Galing siya sa mga multo. Galing siya sa pamilya ng ano, engkanto. Ako galing sa pamilya ng mangga.
Tiyanak.
Oh, iba-iba kami ng lahi. Iba-iba kami ng ano, culture. <laughs> Charis. Culture, mga kanipis ug nawong.
Serious siya, serious.
Ay, yes, serious talaga, mga kanipis ug nawong. Kasi mahirap magsasabi ng
Never mind.
A day in my life.
My life, yung mga kanipis na wo.
Kanipis ug nawong, ayan. Tignan niyo, mga kanipis. Butangan na siya palubegan. Ano yung palubegan ng mga kanipis? Hotdog. <laughs> Ayan, mga kanipis.
Asa man
Sobrang boring talaga sa province. Grabe, sobra. Hindi ko na carry bells.
Kapatid na kin siya.
Gusto ko na bumalik sa Manila.
Sa mga friends ko dyan sa Manila, hi, it's me. Nandito na ako sa province and namiss ko yung mga kaibigan ko sa Manila. We miss you. Ayan. Especially sa mga katrabaho ko dyan sa marketing factory. We miss you.
Tugsok.
Shout out pala kay Kuya Renz. Hi, Kuya Renz. We miss you so much. Of course, kay ano, kay Kim. Hi, Kim. Shout out to you, Kim. We miss you guys. We miss you both. And that's all for today's video, guys, mga kanipis now. So, and also don't forget to share my video, and we love you so much. Bye.
To it.